20s ka pa lang tapos nahihirapan ka na magpatigas. Love. <laughs> Share ko lang, alam niyo po ba na ang mga kalalakihan ay talagang nagkakaroon ng problema sa kanilang erections in their lifetime? Hindi lang yon, alam niyo po ba na nakadepende rin ang pagtigas ng ari ng isang lalaki saan? Kung sila ay stress? Yes po. Kung sila ay nagiinom ng alak, yung level or dami ng pag-inom ng alak, and even po sa temperature kung yan ay mainit or malamig. So sir, kung naka-experience ka ng biglaang hindi na makapatigas ng inyong ari, huwag kang mag-alala. That's very normal. Pero sir, kung ikaw ay nasa 20s at nahirapan ka magpatigas ng inyong ari, hindi nga siya common. Pero ayon sa research, 87% ng mga kalalakihan under 40s ay nakaka-experience na po talaga ng tinatawag na erectile dysfunction. Kaya mga sir, napaka-importante po talaga na kung kayo ay nahihirapang magpatigas ng inyong ari at mag-maintain ng pagtigas ng inyong ari, ay magpa-check up po kayo sa ating mga urologist. Dahil minsan po ang tinatawag na erectile dysfunction ay pwedeng maging, yes, warning sign na meron po kayong tinatawag na cardiovascular diseases or may sakit sa puso. Bakit? Kasi dapat increase ang blood flow papunta sa inyong ari. Yung inyong artery ay dapat mag-expand, bumuka yan para mag-increase yung blood flow at tumigas ang ari ng isang lalaki. So kung nagkakaroon ng problema sa pagpapatigas ng inyong ari, may problema po sa inyong puso. Ngayon, kung kayo ay may problema sa inyong puso, hindi po agad ito nakikita actually. Yes, totoo yan. Ang unang-unang sign na nakikita is what? Yung nahihirapan po kayong magpatigas ng inyong ari. So dapat magpa-check up. Another thing, pwede po kayong kumonsulta sa ating mga doktor o ating mga urologist para mabigyan po kayo ng mga medications tulad ng Go Rocky. So para saan po ba ang tinatawag na sildenafil? Ito po ay makakatulong kung kayo po ay nakakaranas ng nahihirapan pong magpatigas or mag-maintain ng pagtigas ng inyong ari. Sa papaanong paraan ba nakakatulong ang sildenafil? It will increase your blood flow papunta po sa inyong ari para mag-increase ang inyong sexual stimulation. At kung kayo po ay niresetahan ng ating mga licensed doctors from Go Rocky, tandaan, one tablet lamang po ang iniinom with an empty stomach. So, ibig sabihin, hindi po kayo kumain or walang laman ang inyong tiyan. And take note of this, isang oras po bago makipagtalik, kailangan nyo po ito inumin. At lagi pong tandaan, hindi po pwedeng more than 100 mg or sabihin natin dalawang tabletas ang iinumin mo sa loob ng 24 oras. At alam niyo po ba na kapag uminom po kayo ng isang tableta ng sildenafil, tatagal po ito ng 4 hanggang 5 oras. Share ko lang sa inyo na 80% ng mga kalalakihan dito ay nag-improve ang kanilang erections.
So sir, kung kayo po ay nahihiyang magpa-check up at bumili ng gamot, huwag pong mag-alala dahil may solusyon po sa inyo ang ating Go Rocky. I-click lamang po ang link sa baba at kayo po ay magsasagot ng tinatawag na online assessment. After this, pwede nyo na po makuha ang inyong medications dahil ihahatid po ito mismo sa inyong bahay.